Wow! Hey, hey! What's up, what's up mga ka-okay? Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Welcome back sa aking YouTube channel. At ang video na gusto kong i-share sa inyo, ha, uh, balikan muna natin yung ano, yung bago mag-lockdown. So, alam niyo po si Coach Manny, sobrang active. Ah, ako po isang coach. Ah, la, at ah, marami po ako mga players na tinitrain. At ah, siyempre, nananalo din tayo kahit papano. Laro doon, laro dito. Ah, talaga pong super active at uh, ako rin po ay uh, nai-invite, pinapadala rin ako sa iba't ibang lugar para magturo sa mga magturo ng baseball at softball. Ay grabe, sobrang active. At eto na, ano ang nangyari nung uh, biglang na nagkaroon ng pandemic, nag-lockdown. Ay nako, sobrang nakaka-stress, nakaka-depress, napakarami pong uh, mga opportunity ang nawala, nakakapanghinayang. May player ako nawala ng scholarship dahil sa pandemic. Uh, meron ako mga players na dahil uh, uh, nawala ng mga slots ay hindi nakapag-aral, nag-stop muna da- at, uh, dahil nga ayun, walang mga laro. Kaya yun talaga nakakalungkot. At ito pa, ang isang uh, hindi magandang resulta sa akin. Talagang uh, nakakalungkot. Dahil sa lungkot, ayun, naka-lockdown, nasa bahay lang. Ay ano nangyari? Naku po, anong nangyari? Kung napanood niyo yung aking uh, unang, un, mga unang vlog, nako, ito na. Yun nga po pala, ah, natuto rin ako nga mag-vlog nitong uh, time ng pandemic. <laughs> Ayun. So ito yung na, ito yung napaglibangan ko. So at po, nakita ko, napapansin ko, bumibigat ako. Ah, lumalaki yung uh, tiyan ko. <laughs> Ewan ko, napanood niyo yun. At uh, yung mga buhok ko, ay naku po, unti-unti nang nag-aalisan. Parang mas lalong marami yung namamaalam. <laughs> Ayun. So talagang, uh, mm, talagang nakakalungkot. Pero syempre, uh, tayo ay dugong atleta. At para at uh, ang isang tunay na dugong atleta ay talagang uh, hindi nagpapatalo sa kahit na ano mga mga laban dyan o sa mga sakit na yan. Ayan, kaya pinakita ko ang aking pagiging tunay na dugong atleta. Bumangon ako, bumangon at uh, naisip ko, hindi pwede. Kailangan lumaban ako at kaya yun, exercise. Talagang nag-exercise ako, talagang ginawa kong regular exercise ko, naging active ako. Ah, yun ang ginawa kong panlaban sa lungkot na nararanasan. At uh, ayun, nung naka, ano na, Nung nakalabas na tayo, medyo nakalabas na, nagluwag-luwag na, ayan. So nagpunta ako dito sa school at ayun, natuto ako magtanim, na, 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 na nasiyahan ako dahil natuto ako magtanim, yun na yung aking exercise. Tapos ayun, talagang punta ako sa Pure Gold, punta ako rito sa school, punta ako sa S M San Lazaro. Talagang eto, papakita ko sa inyo yung ginawa kong mga workouts at exercise. So ayan po, nakita niyo yung aking ginawang uh, <laughs> uh, pa-, paano ko nilabanan yung lungkot, yung, uh, yung paglaki ng tiyan, yung uh, kumbaga yung panghihina ng katawan. Ayun, yun ang ginawa ko. At ngayon, syempre, may resulta yan sa akin. At ngayon, huwag kayong alis ha, dahil ipapakita ko sa inyo kung ano ang naging resulta noon sa aking uh, kaakit-akit na katawan. <laughs> So, ayun po, at uh, i-reveal ko sa inyo, kaya okay, uh, dyan lang kayo, dyan lang kayo. Okay. So ngayon, eto, uh, unang-una kong, uh, unang-una kong papakita sa inyo yung ano, yung uh, problema ko, naging problema ko sa aking mga buhok na nagsisialisan. Oy, wag niyo akong pagtawanan ha. Ayan. <laughs> Okay. So, ayan, eto na po. Oh, ayan, nakita nyo. Kita nyo naman ba? Yun. So, ayan po. At uh, alam nyo, pinakulayan ko yan at nagpakulot ako para naman, yan. So, okay. Ayan, ngayon. So, ngayon, ay ipapakita ko naman sa inyo, ha, ang aking kaakit-akit na katawan. Ano ba yung naging development? Ano ba yung naging bunga ng regular na pag-i-exercise at pag-workout na kahit na tayo naka-lockdown, ay eto, napanatili natin yung ating matikas na pangangatawan, ha, at ma- malakas, malakas na resistensya. Okay, so eto, teka lang. Aangat ko muna yung camera, baka para makita nyo ako ng gusto. Ayan. So, ayan. Okay. Ayan. So, papakita ko na sa inyo ang aking, uh, una muna, ah, ang aking dibdib. Ayan. Ayan, nakita nyo? Nakikita nyo? Ah? So, nakikita nyo ba ang aking dibdib? Kung gaano katambok? Ayan. So, yan po ang resulta ng aking pag-workouts. At uh, eto, yun namang aking mga six packs ang papakita ko sa inyo. Okay. Uh, bibiglayin ko na to. Ayan. Tara! Nakita nyo po. Bilangin natin, ha. two, four, six. Nakita nyo naman kung ano ang naging development sa akin ng aking regular na pag-i-exercise. So, mm. Nakita nyo? Mm. Oh. Mm. Mm. Sa likod. Oh, nakita nyo, oh. Yan, oh. Oh, ano ba yan? Paypay. Oh, yan. So, nakita nyo ngayon ang bunga <laughs> ng aking regular na pag-workout at pag-exercise. Ito po yun. At, uh, <laughs> so, siyempre, ito po. Yan, binili ko yan. In-order ko yan sa Lazada. Ito po, para naman medyo, medyo parang uh, macho tayong tingnan. In-order din ako sa Shopee. Kaya ito. So, ayan po ang naging resulta. Pero hindi, ito, uh, seryoso usapan. Totoo po na ako'y nag-exercise. Regular. Lumaban talaga ako. Eh, na nga ginawa ko, nag-gardening ako, exercise ko everyday. Uh, nag tumakbo ako, nag-workout ako dyan sa S M San Lazaro, kung saan-saan dyan, dito sa school. At uh, talagang, ayun po, yun yung uh, magandang balita na talagang isasabihin ko sa inyo na talagang napanatili natin yung, uh, kumbaga naagapan natin yung paglaki ng tiyan, yung pagtaba. At uh, talaga napanatili natin yung uh, uh, physically fit body. Kaya ayun po. So yan ay, uh, pero alam nyo, papakita ko sa inyo, nagpatuloy pa rin ako nag-workout, papakita ko sa inyo, tatanggalin ko yan. At ipapakita ko sa inyo yung resulta. Ha? So ngayon, ay uh, ano ba yung magandang kahit pa paano mapupulot natin dito sa video na to, diba? Sayang naman. Alam nyo, ayun, uh, yung stress, malaking tulong yung gardening. Kaya, ayun, sana po panoorin nyo ako sa aking YouTube channel, sa aking mga gardening. Dahil isa yun sa nakatulong sa akin para talaga mapaglabanan ko yung problema natin ngayon na nakakapanghinayang, nakakapag-depress, ang daming Ang daming nasayang na pagkakataon na wala, lalo sa mga bata, nakakalungkot po talaga. So, exercise, regular exercise, kumain, kinain ko yung mga gulay na tinanim ko. Ah, masustansya mga gulay, regular exercise, ayun yung panlaban natin dito sa, sa problemang ito, sa pandemic na ito, at uh, panlaban din sa mga sa depression, ayun. So, ayun po, at uh, sana ay may <laughs> na-encourage kayo kahit papaano sa aking video. At uh, kung meron po mga bago dyan, uh, bagong dating, ngayon lang nakapanood sa akin, paki-subscribe naman po ng aking YouTube channel, Coach Manny po. At uh, paki-like and share. Meron din po tayong ads. Sana po huwag niyong i-skip yung ads dahil ito po ay uh, gagawin din natin pangtulong kung sakaling tayo ay palarin at magtagumpay dito sa YouTube. So, ayun po. Uh, ano pa sasabihin ko? Uh, hanggang sa muli, panoorin niyo aking mga next vlog. At uh, ayun, stay safe, stay healthy. Ah, ito pong katawan natin, nag-iisa lang to, kaya dapat ano, pangalagaan natin, ingatan, ah, para talagang lagi tayong healthy. Ayun po. So maraming maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye.